Yan, si makan ha na bangkres.
Yan.
Oh,
Oh, kakain na kami oh. Ulam namin.
Kapares ng pagaw. Kapares ng pagaw.
Sarap niyan dito.
Oo. Yung, Nicole, yung breast chicken.
Nga eh. Kaso mainit.
Chicken breast.
Wait lang.
Wala mainit.
Ba't di kayo kumuha ng mga mangkok daw sa kaplato?
Doon ka na ro.
Agay.
Bab! Sopas.
Ito, breast.
Penga.
Ay, manok pa rin.
Hasi nan manok lanu di kanan de. Men nasi.
Parlakay.
Mga kamabayan na sopas.
Agkoy ang kanachay.
Yan.
Gulay kasi apa ini?
Ang dali. Parang masarap tong balat.
Mari angat.
Kain po, kain.
Kain.
Di ba lechon ng lasa?
Kain po, kain. Kain na na naman. Masarap to.
Oo nga, no.
Bulak kayo, Ken.
Parang kakain natin ng breast, nainggit tayo sa balat ng manok ah.
Kaya nga eh.
No, kasi ganito eh.
Ito lang kinakain namin, walang balat eh.
Ini kinalakay.
Kain na po, Jimmy.
Ah, hindi hati nasi. Mantap ka naman eh.
Ito masarap oh. Ayan oh.
Masarap. Ito yung sinasabi ko.
Sarap. Sarap, no?
Masarap po ng sopas ni Lola.
Sarap, masarap. Mamo.
Bab.
Grabe, sarap ah.
Sarap, no?
Halatang si Lola nagluto na ito.
Bab.
Kain na po, Jimmy.
Kini zoom kayo, Bab. Ay, na natin papesta.
Ba't ba ayaw niyong kainin yung ito, oh?
Para yan, ha? Ikaw, ha? Para ako.
Kain na. Ayun, no? Kain na tayo, Jimmy.
Kaya na yung isa.
Ate Irene, Ate Jimmy.
Manyolis, kinabula kita eh.
Kasi pinaggigiba ka ng kanin.
Keni.
Oy, kain na.
Hinintay po daw yung pangalawang manok.
Inantay buo. Ay na, luto na yan. Sarap, no?
Sarap.
Kain na, Nan.
Masarap ang takman ng bitanan sa manok eh. Imbis sarap, salap.
<laughs> Sa dami ng sopas niyan, hindi natin kaya ubusin yan. Dalawang kalderong malaki yan.
Imbis sarap, pinabanay, salap.
Sama pa merienda. Yan.
Sarap, oh. Pero ang sopas, hindi ko lang sa iba, yung masarap siya kinabukasan.
Oo, totoo naman yun eh.
Oo, masarap siya kinabukasan.
Lahat. Sarap yan. Ganito kami magkainan. Napakasimple lang, no? Oo, wala naman masarap. Ito yung mga gamit namin na plato na yan.
Pwede na tayo.
Kay tatay yan.
Oo, balik natin mamaya.
Bagong-bago.
Ang dami niyang binili, no?
Bagong-bago po.
Daming plato sila tatay. Oy, ba't di pa kayo kumain? Di kasya? Kain na. Ayan pa, oh.
Inaantay daw yung manok dito.
Bagay, dalawa pa kasi niya.
Masarap. Masarap yan.
Tapos dito, pasyal ko na kayo sa Sitio. Ubusin mo na yan.
Ay, may ito?
Pakita ko lang yung sitwasyon dito. Dito sila tatay, kumakain na dito sa loob. Marami sila. Tapos, yung mga taga Sitio Malingling, pinapunta namin dito. Kasi meron ako isang taga Sitio Malingling na bibila ng kambing. Ang sarap ng sopas mo, Nay.
Ako po nagluto niyan.
Oh. <laughs> Ano, ano, ano? Si Darlene daw pala nagluto. Ay, ito yung ano, katutubong maganda. Sige, hindi na kita bati pag di ko humarap. Harap dito.
Abante!
Ah, ganda yan. Anak ni Danilo. Ano yun? Oh, yung kwarto ko, ha? Ah? Ay.
<laughs> Kumain kayo, kumain. Tapos ayun. Doon sila. Tapos doon. Halo-halo. Kasi kami dito sa sitio Malingling, para na kaming isang pamilya lang. Ayan. Yung turing natin sa kanila is family talaga. Ganun. Kung meron mang issue na bilihan ng mga ano sa kanila, suso, mga kung ano, susong pilipit, puso, ng saging, desisyon ko po yun para kumikita rin sila. Kasi syempre, naibablog natin sila, di ba? Pero bukod doon, maraming, alam nyo naman yung mga naibibigay natin sa kanila. Basta isa lang alam ko, masarap yung luto ni Darlene na sopas, no? Ikaw ba talaga nagluto?